Hello guys, kumusta? Magandang araw sa inyong lahat. So for today's video guys, mag bird hunting tayo. So yun guys, ginagawa ko guys, umakyat na ako sa puno ng kahoy. I-prepare ko yung paglalagyan ng ating katian. Hindi pwede kasi mababa guys kasi matataas yung punong kahoy dito. Kaya kailangan natin iakyat. At bago ang lahat guys, no, kung ngayon ka pa lang nakapunta sa aking YouTube channel ay huwag mo na kalimutan mag-subscribe, like at pindutin ang notification bell para update ka kapag may bago tayong upload na video. Maraming salamat. So sa ibang lugar guys, nakikita ko kapag mag bird hunting sila ng ganitong ibon guys, uh, mababa lang yung paglalagyan nila, no? Parang alimokon lang. Pero sa amin guys, hindi pwede yon kasi hindi dadapo yung layaw kapag masyadong mababa. Kaya kailangan nating iakyat. So dapat guys, yung paglalagyan natin yung madali lang makita sa layaw. Kaya yung mga sanga na yan, puputulin natin yan. Kaya ang gamit kong pulot dito guys ay yung madikit talaga. Kasi mataas din yung aakyatin ko. So kung hindi madikit, pwede siyang makawala. Kaya matagal i-set up tong ibon na to guys kasi ano, kailangan nasa mataas din siyang lugar. At dapat yung magandang pwesto. At dito sa amin guys, yung tinitirahan ng ibon na to ay yung pinakagubat talaga. Kaya malayo-layo din yung lalakarin mo. Kaya bihira lang yung tao nga nag-aalaga nito dito. Karamihan alimokon kasi nasa malapit lang. Kaya kung mag-set up tayo ng paglalagyan niya guys, dapat mataas. Kasi hindi makikita nila pag mababa kasi matataas yung kahoy na nandito.
A few moments later.
So yan guys, natapos na natin putulin yung mga sanga ng kahoy. So ayan na yung hitsura niya guys. So maaliwalas na tignan. So kaya ang gagawin naman natin ngayon ay sisit up na natin yung ating alaga para makapag-umpisa na tayo.
Oh yes, Daddy.
Shout out nga pala kay Idol Katadtad T V. So maraming salamat Idol sa suporta. At shout out din kay Ton Loms T V from Malaysia, Bohol. So maraming salamat din sa iyo Idol. At siyempre sa lahat ng nanonood ng aking YouTube channel. So maraming salamat sa inyo guys.
So ayan guys, tapos na natin i-set up. So nakapagtago na rin tayo. So sa ganitong ibon guys, mas maganda talaga kung dalawa yung pulot mo. Kasi hindi ito kagaya sa alimokon guys na ano, iikot-ikot pa sa katian. Ito naman guys iba, kaya kailangan dalawa yung pulot mo.
A few moments later.
So yun guys, may layo na na lumapit. Kaso mataas yung pinagdapuan niya. So yun guys, may layaw na naman. Ayan, kung nakita nyo. Umalis guys.
Two hours later.
Dalawang oras na tayo dito guys, hindi pa rin ako umalis kasi maraming layaw. So antayin lang natin baka may lumapit.
Oh yes, Daddy.
So yan guys, may lumapit na isa. Sana dadapo to guys, hindi aalis kasi napakarami niyang kasama sa taas. Pag lumapit pa yan guys, sure dadapo na yan. Tinitignan niya pa yung katian natin guys. Walang kibo yung katian natin guys. So lumipat siya guys, nasa taas. Sana hindi aalis. So yan guys, bumaba siya ulit. So yan guys, palapit na siya ng palapit. Tatalon na yan sa pulot ngayon.
May kasama pa pala siya sa malapit guys, kaso nung pumiglas siya kagad, kaya lumipad din yung isa. Pero kunin na natin guys, baka makawala pa.
Oh yes, Daddy.